Hi guys! Good day! Ayan, mega love shout out sa inyong lahat and welcome to my vlog. And today is Wednesday guys. Ayan, sobrang napakainit ngayon dito sa Hongkong guys. Ayan, kumusta naman sa inyong lugar guys? Ganito rin ba kainit? Sobra yung init dito guys, dito sa Hongkong. Ayan, tingnan nyo yung aking likod is tumutulo na yung aking pawis. So ayan guys, ngayon is 1:30 na ng tanghali guys. So syempre, tanghaling tapat nga. Kasi lunchtime, ayan, kahatid ko lang kay Sofie sa school. So, tumambay muna ako dito sa cottage para mag-video guys, para meron naman tayong update dito sa ating YouTube channel guys. So, ayan, kung makikita nyo, ayan, yung likod dyan is college school. Dito lang naman around Sham Shui Po. At andito tayo sa maliit na garden, ayan. Ayan, pag minsan dito naglalaro si Sofie guys. Ayan, makikita nyo may laruan dyan, may dalawang horse riding dyan. Tapos, doon naman may mga cottage din doon. Nagtatambay yung mga matatanda. So, ayan, may mga tao dito. Hindi ko alam, mag-check ata sila. Or, siguro nagsosurvey sila guys. Nakalimutan ko yung aking sunglass. So, sobrang init. Yung aking mata is ano to? Parang hindi maidilat. <laughs> Kasi nasisilaw sa init guys. Ayan. Kailangan, at saka kailangan ko na rin siguro magpatingin sa <laughs> para dito sa aking mata. Anyway guys, ayan, update lang natin si Lolo kasi baka nakalimutan na tayo sa ating dito sa ating YouTube channel. Ayan. Ayan, nagsusurvey ang mga yan guys. O, tatlo sila. <laughs> Sabi siguro tinitingnan ako kanina. Anong ginagawa ko dito? Anyway guys, ayan. Ang temperature ata 33 degrees. 33 degrees. Kahapon 33 degrees din. Sobrang init. Ganito din guys ang init kahapon. Ay, sa sobrang init, Diyos ko. Parang ayaw kong lumabas ng bahay. Kaya lang, syempre, kailangan natin lumabas kasi kailangan din naman nating maghatid ng bata, bumili sa market. Kaya ayan, napilitan akong lumabas. So ayan guys, pakita ko tong cottage na tinatayuan ko. Ayan, dito naman tayo <laughs> sa gilid. Tapos, ayan, may isang exercise sand dyan. Minsan dyan kami tumatambay and ayan yung cottage. Actually, itong cottage na to is pag minsan maraming mga tumatambay dyan, lalo na yung mga nagtutusok-tusok. Alam nyo na yung mga nagtutusok-tusok dito, behind the scene of the Hongkong, na hindi nyo alam na marami rin na gumagamit na Pinagbabawal na gamot guys. So ayan. So maliit lang to pero napaka-cute na garden. Tapos doon naman is tambayan, may mga upuan din doon, tambayan ng mga matatanda. Anyway, alis na tayo dito guys. Ayan. Kasi sobrang init na dito. So uwi na tayo. Maglakad tayo papunta doon sa bahay. So yan yung cottage. So paborito ng mga tumatambay. <laughs> Oo, ayan. And then, anyway, ito pala is Sycamore. Sycamore Street Rest Garden. Ayan. Anyway, marami na rin akong mga video dito. Napakarami na rin akong video kasi malapit lang ito sa bahay namin. Tsaka dinadaanan lang namin pagpunta namin sa school ni Sofie. And guys, nakapayong na ako sa sobrang init guys. Kailangan magpayong. Oy, masakit kasi sa balat. Yung init niya guys, as in na sobrang init. Summer na summer ang init niya. Ayan. Oh. Mag-exercise sana ako dito, kaya lang mainit nga. At basang-basa na ako sa aking pawis. Oh, may mga ibon, oh. Hi! Oh, ang daming ibon. Nagutom siguro, binigyan ng pagkain. Ayan. Tuloy na tayo guys. Tara na. Oh, may mga magagandang bulaklak din dito. Makikita nyo, oh. Diba? Yau Tsim Mong District pala ito guys. Ayan. Ayan, maraming street dyan. Dyan din ako tumatambay pag minsan. Ayan, oh, yung mga cottage dyan, may mga upuan. Tapos may lilim din. Kaya lang sa sobrang init, parang ayaw mo umupo doon. Gusto mo na lang sa bahay. At least sa bahay may electric fan, may aircon. Ayan. Pero sa panahon ngayon guys, grabe, parang hindi umuubra yung electric fan. Parang gusto mo na lang laging naka-aircon. Sa sobrang init. Ayan. Kaya maraming ano, naatake. Kasi sa sobrang init niya guys. Kaya pag may mga high blood kayo, kailangan magpahinga o uminom ng ano, tubig. Ayan guys, kasi sa ganitong mainit na panahon, pag naglalakad ka, kahit konting ano lang nilakad mo is parang ano na, ma-high blood ka sa sobrang init na ito. Ay Diyos ko, ang sarap naman ng aircon. Napadaan lang ako, ang sarap ng aircon. Ayan guys, tawid tayo dito. Ayan, Lai Chi Kok Road ito guys, Lai Chi Kok Road.
Dito, Maple Street. Ayan. Alam nyo naman dito sa Hong Kong, daming street. Pero ito is Lai Chi Kok. Lai Chi Kok Road yan. Ay, Diyos ko, sobrang init guys talaga naman. Parang gusto ko na lang maghubad. <laughs> Mag-ano kaya kung maghubad na lang tayo naglalakad, no? <laughs> Baka sabihin nila sira ulo na to. Nakahubad maglakad. Hindi nila alam ano, init. Guys, pasok muna tayo sa wellcome. Magpalamig. Uy, anong bibilhin natin dito? Ayan. Parang wala naman akong balak bilhin. Dito lang tayo dumaan. Kasi sa sobrang init sa labas. Uy. Ay. Ano bang bibilhin ko dito? Okay. Nakaharang si Lolan sa daan. Meron pa ba akong kape? Meron pa namang kape. Ay, milk pala. Kailangan natin bumili ng milk. Ayan, fresh milk. Bili tayo ng fresh milk. Dumaan ako dito para magpalamig. Magpalamig, pero yung aking pawis talaga naman natulo sa aking likod at sa aking mukha. Ayan, bili tayo ng milk, milk, milk. Ayan. Wellcome shopping mall ito dito sa amin guys. Supermarket. Ayan, dragon fruit nila. Parang Eagle Mango. Ayun pala, dalawa ang 20. Oh, meron ding avocado. Ang mahal ng avocado, tsaka hindi pa hinog, oh. Yung mga saging nila overripe na. Tatlo ang $12. Pero parang maganda naman. Oh. Pinaghalo na yung lemon tsaka green apple. Itong kiwi nila, ang lalaki, oh. Kiwi. Oh, diba? Ang lalaki. Ito lang bilhin ko, pears. Ayan. Ang ganda. Ang lalaking orange. Apat lang siya, $36. Ang lalaki kasi, oh. Grabe, ang laki.
Yung mahilig sa durian, oh, ito. Oh. Grabe. Magkano kaya ito? Ayan, oh. Guys, bili tayo ng juice. Ito yung binibili kong juice. Maganda naman siya. Ayan. Dito sa Wellcome. Pure, ano, pure orange. O, meron din silang, ano, pineapple juice. Oh. Pero hindi lahat ng Wellcome merong pineapple juice. Ayan. Ayan. Shopping shopping dito sa Wellcome, guys. Namimili ako ng juice kung ano bibilhin kong juice. Ayan. Si Sofie, ito yung juice niya. Ayan. Gustong gusto niya ito. Tapos, bili rin ako ng juice namin. O, diba? Ayun, guys. Parang wala naman na akong bibilhin dito. So, ayan. Tara na. Magbayad na tayo. Let's go. Yung aircon nila, hindi rin malamig. Parang hindi, ano, hindi malamig dito sa loob. Ayan, guys. Let's go, let's go. Kailangan ko pala ng tissue. Wait lang. Tissue, tissue. Kuha tayo ng tissue. O, di ba? Naparami na naman tayo ng bili. Sabi ko, prutas lang bibilhin ko. Ay, naparami na naman tayo ng bili. Yeah. Neko liang ko. Neko seko. Ayan. Ah, neko. Samko. Ayan guys, naka-shopping na tayo sa Wellcome. At ito, naglalakad na ako dito pa uwi. Oh. Ayan. So, that's all for today's vlog, guys. Thank you so much. Ayan. Diyos ko, mahulog yung aking cellphone, guys. Oh, ayan. Tapos, meron pa akong bit-bit. Baka mahulog, guys. Ayan, hanggang dito na lang ang aking video at malapit na ako sa bahay, guys. Ang hirap mag-video. Ang init na nga, may dala kang payong, may dala kang na-grocery. Tapos mainit. Yung ano mo talaga, yung pawis mo tumutulo. It's no choice. Di bali pa uwi na ng bahay. Saka na magreklamo pag nasa bahay. Ayan guys. Thank you so much guys for watching. Bye-bye. Bye guys.
Don't forget to like, share, and subscribe, and hit the bell icon. Thank you for watching.